Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Tinik nga ba siya? Kung sino to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay excited na dahil ilang buwan na lang ay magsisimula na ang bakbakan ng mga kandidata dito sa Miss Universe. At talaga naman, habang papunta tayo doon sa exciting moment, patindi na ng patindi ang mga nagpapasukang kandidata dito sa Miss Universe. Hinihintay pa natin yung mga ilang mga kandidata from another country. Ako ang inaabangan ko ang isa sa mga kandidata ng Nigeria dahil sa Nigeria kasi meron silang ano doon, kandidata na lumalaban na galing sa Miss World na naging top 5. O kaya masasabi ko kapag nanalo yun, ay nako, grabe. Ang bongga na ng labanan dito sa Miss Universe. And then, syempre, hinihintay din natin si Miss USA na magaganap pa yan sa next month. And then, hinihintay din natin kung sino nga ba ang pambato ng Colombia. <laughs> O, di ba? So, talaga naman, hinihintay pa natin yung mga ilang kandidata mula sa malalakas na bansa. Kasi sa USA, syempre, lalo na sila ang title ngayong taon na to. So, syempre, aabangan mo dyan kung ang pambato bang makukuha nila ay pwedeng mag back-to-back win, di ba? And then sa Colombia naman, syempre, nang nakaraan ay lumaban din talaga ng todo-todo yung pambato nila. For sure, hindi sila papayag na ganun-ganun lang, <laughs> o, di ba? So, yan ang mga inaabangan natin. So, ako para sa akin, grabe. Ito yata yung bardagulan ng mga kandidata ngayon na matitindi na magaganap sa Miss Universe. Kasi, grabe yung mga kandidata, ang lalakas, sobra.
Ewan ko na lang. But naniniwala pa rin ako syempre sa pambato natin kay Michelle Dee. Nakita niyo yung bagong photos na nilabas ni Michelle Dee. Grabe, panalo. Lalo na yung kanyang close-up photos. Oh my God, ang ganda-ganda ni Michelle Dee doon. She's a real Filipina beauty talaga. So, sabi ko nga sana yung mga ganyang ayos, yung ganyang make-up, ma-achieve yan ni Michelle Dee pagdating sa competition sa Miss Universe. Yung mga ganyang styling ay sana maano niya yan, makuha niya yan ng todo-todo sa competition, di ba? Kasi napaka-importante na dapat may oras siya, dapat yung mga styling niya pasabog. Oh my God, I'm so excited for her. At ito na nga, syempre, kinuronahan na ang pambato ng India. Nung una, inaabangan natin kung sino yung ipalalaban ng Thailand at nakita na nga natin niya si Anntonia Porsild. Ngayon naman nandito na ang isa sa mga malakas din na kandidata na talaga namang masasabi ko, nako, antindi na talaga, si Shweta Sarda ng India. Nung nakaraang taon, pumasok sila sa top 16. Appointed lang yung pambato nila pero malakas din ha. So si Davida Ray, ayun, so naka top 16 yon. So tignan natin this year kung kaya nga pa ng India na mag-sandwich win dito sa Miss Universe. So kasi noong 2020, 'di ba, sila yung nag-title ng Miss Universe. So ngayon naman, ang aabangan naman natin diyan kung 2021, sila ang nag-title ng Miss Universe. So ngayon, aabangan natin dyan kung mananalo nga ba yung kandidata nila. Kasi pag nanalo yung kandidata nila, sandwich win, di ba? So tingin ko ba, malakas ba ang pambato nila? Yes, she's actress sa India. Ngayon, alam naman natin yung may-ari ng Miss Universe, di ba? Yung mga ano niya, yung mga negosyo niya is from India. Kaya parang feeling ko hindi mawawala si India sa semifinals ng Miss Universe at possible manalo. Kasi si Kun An kasi yung kanyang negosyo dito na ipinapalabas sa cable is movie from India. So malaki yung ano niya, kumbaga parang nandoon yung relationship niya sa mga Indian people. Kaya parang feeling ko, syempre, manok niya yan for sure. Papasok at papasok ang mga taga-India sa laban ng Miss Universe this year. Lalo na ngayon taon na to, maganda yung kandidata nila. She's a very powerful, sa totoo lang. So, tingin ko ba, kaya bang kabugin ni Michelle Dee etong si India at saka si Anntonia Porsild? To be honest, malaking tinik itong si Miss India at saka si Anntonia, si Thailand, dito kay Miss Philippines. Kasi Si Miss Thailand, isa din yan sa mga parang possible na pwedeng manalo, di ba? Alam na natin yon na iba din ang ino-offer ni Anntonia Porsild and talagang masasabi natin yung pambato nila ay malakas. Ngayon, eto naman si India, tulad nga na sinabi ko noong nakaraan ay pumasok sila sa semifinal. So, possible na paboran pa rin sila this year. Lalo na kung maganda ang i-offer nito ni Miss India. Kasi etong kandidata nila ngayon na inilalaban dito si Sweta ay talaga naman masasabi ko kung confident ang pag-uusapan ay punong-puno to ng kumpiyansa sa sarili. And then, kung matalino ba ay masasabi ko, yes, magaling siya pagdating sa communication skills. And then, ako, ang tinitignan ko na lang dyan, actually, possible naman na matalo ni Michelle Dee itong si India na hindi makalusot dito sa semifinals at makuha niya yung spot dito sa Miss Universe. Mas nakumpiyansa pa rin ako kay Michelle Dee kasi si Michelle Dee kasi it's a total package naman. Nandoon malakas ang communication skills, malakas ang kanyang advocacy, at syempre, nakita din naman natin na talaga yung beauty na meron siya. Pero kasi kung pagbabasihan natin yung beauty, eh talaga naman mas maganda si India. Kahit naman si Anntonia Porsild ay pwede din kabugin ito ni Michelle Dee at hindi makalusot tong dalawang to sa Miss Universe. Pero depende yun kay Michelle Dee kung gaano ba siya ka-strong, kung gaano ba siya ka-powerful. Pero hindi natin pwede i-underestimate yung kakayahan ng dalawang kandidatang to from Asian, si India nga at saka si Thailand, dahil alam natin na iba talaga ang mga ino-offer ng mga to. But kumpiyansa naman ako sa pambato natin sa Miss Universe na alam ko na kaya niyang makipagsabayan sa mga kandidata na nabanggit natin at kaya niyang ma-elbow to. Nothing impossible sa competition. Basta nandoon lang, prepared lang si Michelle Dee. And I think pinag-aaralan na ng maigi ito ng team ni Michelle Dee kung ano yung mga dapat nilang gawin kasi they are wanted talaga na makipaglaro sa competition. Sinabi naman ni Michelle Dee na gusto niya talaga makipaglaro sa competition na to. And I think hindi siya papayag na, alam mo yon, na walang magaganap na eksena dito sa laban niya sa Miss Universe. I think naman nandoon siya. Yes, nakikita niya na yung mga kalaban niya na malalakas, lalo na sa Puerto Rico. Isa dito sa mga parang magiging tinik dito kay Michelle Dee. Pero nandoon kasi si Michelle Dee na hindi niya tinitignan yung mga kalaban niya. Kino-compose niya yung sarili niya to become a better candidates para sa Miss Universe na mairepresenta niya ng maigi ang bansa natin. At doon kasi yung dedication, nararamdaman ko yung dedication ni Michelle Dee, nararamdaman ko yung determination niya sa competition. Kaya parang feeling ko, she's wanted talaga na ma-improve yung sarili niya ng more para sa laban niya sa Miss Universe. And I think itong pangalawang pagkakataon na i-representa niya ang bansang Pilipinas sa international pageant, hindi siya papayag na ganun-ganun lang ang maging resulta. I think nandoon siya sa momento na parang Talagang palaban ang isang Michelle Dee. So, dapat ba tayong matakot dito sa mga nagdadatingan ng mga kandidata? No. Dapat kang magtiwala sa kandidata mo para sa laban sa Miss Universe kasi naniniwala naman ako na ginagawa ni Michelle Dee ang lahat ng kanyang makakaya. And let's see, di ba? So, paano tayo makakatulong kay Michelle Dee? Support her and pray for her na mas mag-improve pa, na mas lumakas pa. Marami nag-aalinlangan sa kanyang pasarela, sa kanyang caliber level na, alam mo yon kasi medyo parang hindi nga ganun kapalo. But let's see kung ano yung ginagawa niyang training. Kasi para sa akin, si Michelle Dee, kaya niyang mag-perform ng todo-todo. So, may tiwala kasi ako sa kanya eh. Nakikita ko naman na parang alam niya yung ginagawa niya at alam niya yung ano ang meron sa competition, di ba? Siguro mas better na hayaan natin siya and then tignan natin sa competition kung ano yung ipapakita niya. And then doon naman kay Anntonia Porsild, for sure, nandoon niya na magpe-prepare dyan ng todo-todo kasi alam naman natin na si Anntonia, she's wanted din na makuha talaga yung corona ng Miss Universe. And I think malakas yung chance nila para sa corona kasi nandoon din naman, looking forward din naman sa kanila yung organization na magkaroon sila ng better candidate, di ba? Na better candidate para sa competition ng Miss Universe. Ando doon na matagal na to na gusto nila manalo ang Thailand pero hindi lang nabibigyan talaga ng magaling na kandidata. But sa kabilang banda, tulad na sinabi ko, pwede din naman silang pumalpak eh. Ando doon din yung possible na parang pwede siyang ma-elbow sa competition kasi sa sobrang dami na magagaling. Kung si Puerto Rico ang iaano natin, itatapat natin dito kay Anntonia. So, kailangan mag-ingat ni Anntonia. Kaya lang kasi very powerful talaga yung Anntonia Porsild because she's a Miss Supranational title holder. Kaya parang nandoon na titignan mo pa rin na pwede pa rin talaga siya makasungkit ng corona. Pero kung wala siya noon, promise, mahihirapan ng Anntonia Porsild patunayan ang sarili niya sa competition ng Miss Universe. And then, ito namang bagong kandidata from India, I think nakikita ko dito, gagawa nga ng kumpiyansa, and then of course, nandoon niya sila, so they are wanted to get the sandwich win para dito sa competition. Nandoon niya na magtatrabaho yan ng todo-todo. Malaki din ang potential ng India kasi syempre tulad na sinabi ko, business matter, eh talagang papasok to sa banga. Pero depende yan. Kung kaseksihan ang pag-uusapan, di naman siya ganun kasexy. Pero hindi ko i-base yung sexy ba siya o hindi kasi noong nakaraang taon si Davida Ray, hindi naman siya ganun kasexy. Pero communication skills, I think panalo yung communication skills ni Davida. And etong bago nilang kandidata, kung ikukumpara ko kay Kay Harnaaz, ikukumpara ko kay Davida, I think nag-downgrade sila kasi parang mas magaling yung sila Harnaaz pagdating kung paano magsalita, paano mag-isip. But hindi pa rin natin pwede i-underestimate. So, tignan natin kung ano ang laro ang gagawin niya sa competition. Di ba? So, yon. So, ako naman kay Michelle Dee, laban lang. Kaya natin to. Di ba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang tingin ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin? Tingin ninyo, papalo ba ang pambato natin dito sa dalawang kandidata na malakas dito sa Asia team? Tingin ninyo, pwede bang ma-elbow ni Michelle Dee ang dalawang kandidata to? O tayo ang possible na ma-elbow ng dalawang kandidatang to? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys. Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli natin chikahan. Paalam! Thank you guys!